Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Mga kapatid, tayo po ay naglalakbay na kailangan natin ng baon. Fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. At kayo ay magbaon dahil ang pinakamainam na baon ay ang takot sa Panginoon Diyos, sa Panginoong Allah. Habang tayo po ay naglalakbay, meron po tayong dinadaanan, tinatahak, na minsan ang daanang ito ay ating daladala. Nagiging guide natin sa bawat paghakbang natin. At meron din minsan na pag meron tayong nakitang daanan na mas mainam na maghahatid sa atin doon sa sukdulan ng kabutihan, at ito po ang sinasabing ang ta'budallaha ka'annaka tarahu. Na sambahin mo ang Allah, manampalataya ka sa Panginoon Diyos, na para bang nakikita mo siya. Wa in lam takun tarahu, at kung hindi mo nga siya nakikita, siguradong nakamasid siya sa atin. Mga kapatid, lagi po nating alalahanin ang Panginoong Allah. Dahil ang lagi nating pag-alala, ito po ang mapapalapit sa atin, sa ating inaalala. Mga kapatid, hayaan po natin ang pagiging gahaman ng mundo dahil ang kasiyahan, ang Jannah, ang paraiso ay nandoon sa kaibuturan ng ating mga pakiramdam sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malasakit, nais ng kabutihan sa kapwa natin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.